Sakay kami sa Kalesa for the first time. Hi guys, dahil sarado ang mga museum, magtutour na lang kami sa Intramuros. Sasakay kami sa Kalesa for the first time. <laughs> Sakay na siya. <laughs> Ayan. Ito yung sakay namin. Anong name ng kabayo, kuya?
John Lloyd po.
John Lloyd! Si John Lloyd. Ayan. Nakasakay na. Sige.
Lakad kayo.
Ah, tara, sakay tayo, dali.
Sige po. Hello. Oh, kaway.
Ay, okay na sa video. Picture, kuya.
Okay.
So, ayan, start na kami. <laughs> This is guided tour. Yan. And for 4 persons, 500 per 30 minutes. Tama, kuya? Yan. This is the Rizal Park.
Yeah, this one, the Rizal Park. Rizal Park, the first name is Bagong Bayan.
Wag na siguro tayo sa Rizal Park, kuya, no?
Aba.
Wag na tayo, pwede skip ba Rizal Park? Or dyan talagang daan?
Ito po talaga.
Ah.
Rizal Park, tatlo pangalan niya. Rizal Park, Bagong Bayan, Luneta. Kaya tinawag na Luneta yan.
Alam ko po ba?
Ang hugis niyan, hugis buwan, pangalan Luna.
Alam ko po lahat.
<laughs> Mahilig sa history to eh.
So ano? Replika ng bahay ni Emilio Aguinaldo.
Ah, ayun pala yun.
Kawit Cavite.
Ah, replika ng bahay.
No, mahilig sa history, ma'am.
Mahilig sa history yan eh.
Sige ah. Sir.
Magiging presidente ng Pilipinas yan eh.
Opo. Yes, okay. Thank you po.
Para hindi mahirapan ng kabayo siguro. Move ka pa dito, Bing.
Hindi, okay na yan, sir. Okay na.
Oo.
Balance na, balance na, boss.
Balance na.
Sumobra po eh.
Paano mo nalalaman, kuya, pag balanse o hindi?
Ayan po, ma'am. Tingnan mo po. Ayan. Di ba, may umagaw.
Ah, yun.
Ayan, di ba? <laughs>
<laughs> Yun pala yun.
Where do you live, ma'am?
Laguna!
Una, Calamba?
Biñan.
Biñan, oh.
City of Life, Biñan. This is Kalaw. Yan yung Jollibee kung saan kami kumain before, mga bata pa sila. Yung mga kids.
Saan ko kumain kanina?
<laughs>
How old are you?
10.
10 years old. Graduate. 5, 4, 5.
Yes, 5.
May nagpaparamdam kasi dyan, oh.
Ah, close na yan. Luneta Hotel.
Paramdam po.
Ito yung una-unahang hotel yata dito noon.
Close na. Ito, the Roxas Boulevard.
Roxas Boulevard na.
The name of the President Manuel Roxas before, during American time, the first name is Dewey Boulevard. The name of General John Dewey in USA.
Ah.
Hindi, okay lang naman.
<laughs>
Ganyan yan. Isak yan. This one is ito bata.
Diyan tayo hindi nakapasok na sa kami sa pambata. Ayan, dyan.
Yan, inauguration, sir.
Yan, inauguration. Ayan, the Quirino Grandstand. Ayan.
Yeah, you see the big building. Yeah, this one, the famous hotel in the Philippines. This one, Manila Hotel. Built 1912. Yeah, American soldier General Douglas MacArthur. He stayed in 1945 during Second World War. World War II.
<laughs>
South.
Ito kasi kuya, ang next president of the Philippines. Kuya, siya ang the next president of the Philippines. Yan. <laughs> Kaya alam niya ang history ng Pilipinas. <laughs> Di ba? The Manila Ocean Park. Ayan, ang entrance.
Pag may makikita ng maestro.
Ano kuya? Headquarter ni?
General Douglas MacArthur, ma'am.
Ayun ba yung kinuha sa may... Ah, hindi.
Dito yun.
Diyan talaga yan.
Apo, dyan talaga yan. Tari, symbol yan.
Doon natin papuntang pier.
Yan po, ayan.
Papuntang pier. Ito.
Here.
Port. Manila Port.
Parang papuntang
Manila Port.
Papasok na tayo, kuya?
Apo, papasok.
Kaya papasok na tayo ng Intramuros.
ayun.
This one, the entrance of Intramuros.
Anda. Ayan.
Intramuros is one of the oldest city in Manila. The means of intra, inside. The means of Muros, wall.
Ah, kaya pala.
Intramuros, inside the wall.
City inside the wall.
Ganda ng
Intramuros.
Yung bricks na yun, dati. Dati pa ba yun?
Para mamahinga ka na ba?
Ba yan?
Alam mo gaano kapal ang bato na yan? Ang wall na yan? Kung gaano kapal nakita mo niyan, yan na yun.
<laughs>
Ganyan kakapal ang wall.
Kapal yan, walang halong bakal yan.
Puro bato yan.
Puro.
Alam mo, kaya matitibay yan, may halong white egg yan.
Pinakaunang fire truck. Ayun yung parang may gold na yun. Yun.
Pinakadala niya matugtog na natawag.
<laughs>
Parang
Yan, sa Manila Cathedral.
Eh, madami ano, madami kalesa.
Ang dami din dito pala. Ayan o. This is the Manila Cathedral.
Pasok kayo, mapicture kayo sa Cathedral.
Ayan.
Paparada lang tayo rito.
Okay lang kuya, sige lang.
Hindi kayo picture?
Di na. Picture pa ba tayo? Hindi na.
You see the white building, ma'am?
Oo.
This one, the first Manila City Hall.
Ito yung City Hall.
The first name is Ayuntamiento de Manila.
Ah, okay.
Ano nga ba yung prominent dito?
Ayun, sir, yung kulay orange.
Ah, ito.
Yan, dating Malacanang Palace yan.
Ito ang unang City Hall.